Ako naman po, ah, hinihikayat ko, sa, ako naman matagal na talaga akong tumutulong, umiikot. Ah, wag na natin i-connecta muna to sa eleksyon. Kung tutulong tayo, tulong muna. At wag tayo mag-expect uh, ng kapalit. Tulong lang, tulong sa tao, tulong. Y- yun ang gawin muna natin. Mas kailangan ng taong bayan ang tulong ngayon. Hayaan na po natin silang humusga sa pagdating ng panahon. Alam po ng taong bayan, matatalino po ang Pilipino. Alam nila kung sino talaga yung totoong tumutulong ng katot, buong uh, pagmamahal at uh, with all sincerity na tumutulong. So wag na muna natin, ayokong magsalita against uh, my fellow candidates. Nakikiusap po ako, wag nyo nang i-connecta ito sa eleksyon. Uh, ako naman po, trabaho po ng, uh, ng COMELEC, no, na i-determine kung si, ano po yung uh, vote buying. So sila na po ang uh, magpatupad ng uh, batas. So para sa akin, trabaho po namin, kaya po kami naririto, trabaho po namin ang mag uh, serbisyo po sa mga kababayan natin at tumulong po sa mga kababayan natin. Pangako ko naman yan noon. Hindi pa ako senador, nung naging senador ako, wala pa, hindi pa ako nakaupo. Pangako ko kahit saang sulok kayo ng Pilipinas. At tinupad ko po yun mula Aparri. Aparri ha, dulo, hanggang Jolo, hanggang dito sa baba. Pinuntahan ko po yan. At naglagay tayo ng malasakit. Tumulong tayo. Trabaho po natin ang tumulong at magserbisyo. So, wag natin i-mix ang uh, politika sa pagtulong.